Dok, meron po
Iba-iba ng cases.
Oo, tumigil.
bang cases na ah, sa ibang part po ng muscles po, parang dito po sa may harap lang po ng ano po natin bibig, na yun po ang nagiging reason bakit po nagkakaroon po ng dysphagia?
Yes. Uh, I actually had a, we actually saw a patient before na macroglossia, no? Pag sinabi macroglossia, sobrang laki ng dila niya. As in, nakalabas na yung dila niya sa bibig, no?
Oh. Opo.
Nagda-dry na nga kasi naka-expose lang sa air, no?
Mm.
So pag ganun, sobrang hirap talaga kumain. Ang kinakain lang niya, liquids lang talaga.
Ay.
No? Hindi siya makakain ng solids kasi pag solid yung kinakain niya, wala. Hindi puma-, hindi nagpa-pass through, no? So pwede siya ma-, masakal, pwede siya ma-choke, pwede siya magkaroon ng aspiration, no?
Mm.
So yun, may mga ganun na cases. Or iba, tinutubuan ng bukol sa bibig, no? For example, may mga may mga kilala ako, lalo na sa mga bandang Tanay area, no, ng, ng Pilipinas, ah, ng Metro Manila.
Mhm.
Ah, ah, kasi ano sila, ta-, ta-, nagnganganga sila, no?
Yes, yes.
So ma-, may
Ah.
Uso yan.
ganun. Kasi meron iba yung nag-i-invert ng tobacco smoking,
Hmm.
Mhm.
no? Inverted smoking. Yun, nagkakaroon sila ng mga tinatawag natin na oral cancers, oropharyngeal cancers. These things are actually very bad to look at, no? Ang pangit ng prognosis ng pasyente, pati yung quality of life nila is very, very bad also, no? Kasi
Opo.
pangit eh.
Oo.
Pag inoperahan namin yun, I mean, it, this is not as simple as tinanggal mo lang.
Hmm.
Isipin mo, meron kang malaking bukol dito. Pag tinanggal mo yan, you have a very big defect, no? So, kailangan mong palitan yun. So, minsan kumukuha mo ng muscle dito, nilalagay namin dito.
Mm.
Or we get, may mga subspecialties po kami na nag-ano talaga, no? Na microvascular na ano, reconstructive surgery talaga.
Dok, dun sa nabanggit niyo po kanina na medyo malaki yung kanyang dila, paano na po ang gagawin ng treatment or ano po yung gagawin dun para kahit papaano umalwan naman yung ano niya, yung kanyang um, swallowing or yung kanyang buhay?
Pag-swallow.
Ah, nagbabawas kami ng tissue.
Kaso hindi na nga.
So, binabawasan yung tissue but preserving also the muscular integrity, no? So, kinukuhanan namin, meron din mga procedures na ano, radio frequencies, no?
Mhm.
So, radio frequencies, kunyari ito yung dila mo, may ini-inject dyan, tas it helps shrink the tissue, no?
Oh.
So, medyo may advanced na, advancement na rin sa treatment, no? Pero yung isa na patient namin, binawasan namin, no?
Op
Hiniwaan namin sa gitna, tas we tried to uh, close it again, no?
Hmm.
So, meron ding iba na may binibigay kami na medications that it helps shrink the, the tongue, no? So, depende talaga sa reason.
Pero Dok, ah,
Pero Dok, may mayroon po akong nabasa na yung iba pong mga patients na nagkakaroon po nito, usually po, yung may mga dementia daw po, Dok. Totoo po ba yun?
Yeah, ka- kasi diba sabi ko, um, any prob dementia, Parkinsonism, no, Parkinson's disease, amyotrophic lateral sclerosis, these are actually neurodegenerative, no?
Mm. Ah.
mhm.
So in time, talaga nagde-degenerate na talaga yung nerves natin,
Hmm.
Op
hindi na siya masyado. Kaya sabi mo, dementia happens in elderly.
Opo.
So
Yes.
Yes.
pag elderly na talaga tayo, it it it, it follows na eh, no? So kailangan talaga alalay talaga sa mga matatanda natin, no?
Hmm. Op
So kailangan talaga may nag-aalaga sa kanila kasi kawawa naman, 'di ba? Tinagaan nila tayo, lumaki tayo, tapos bigla na lang sila na yung turn
Mm.
Oo.
na nila, dapat may nag-aalaga din sa kanila, no?
Para alaga.
Mhm.
Mm, Pero Doc, sa mga ano naman, yung mga, meron po kasi ako narinig na laryngitis naman. Ano naman, may kinalaman po ba to sa dysphagia, ang laryngitis?
Mm. Yes, pwede rin po, no? Kasi ang larynx natin, sabi ko nga, it's just right in front of the esophagus, no?
Mm.
So kung namamaga ito, it causes swelling on the area.
Oh.
So pag merong swelling doon, hirap kumain, hirap lumunok kasi parang nasa stuck at masakit. No? So sabi ko nga, yes, parang
Parang may obstruction din kasi. Mm.
Na-combo.
obstruction din siya. So ito, ito, ito yung mga reversible, no?
<chuckles> Mhm.
Ah.
Na pag tinreat natin, we treat with antibiotics, kung bacterial yung reasons, no?
Yeah.
Tapos sometimes we give steroids also to the patient to, to cause uh, decrease in the swelling. Pwede ma-resolve yung ano, yung laryngitis, mawala yung laryngitis, pwede bumalik yung dati niyang ano, uh, paglunok.
Mm.
Paglun.
Pero Doc, if left untreated po ang kahit ano pong stage po ng dysphagia, no, ano pong mangyayari po kaya, Doc, sa ganun?
Um, number one is malnutrition talaga, no?
Ay.
Talagang magiging malnourished, papayat talaga yung pasyente. Makikita yan, sabi, oh, sobrang payat mo na.
Mhm.
Abrupt po ba yun, Dok? Yung pagbagsak ng katawan?
Um, kung for some, yes, in a month's time, talagang ano talaga, bumabagsak talaga. Kasi para kang nag, ano eh, matindi pa sa O M A D <laughs> yung ano eh, yung nangyayari sa kanila, kasi wala talaga silang intake, no?
True.
Mm.
So, they dehydrate sila talagang, makikita mo talaga sa physical appearance nila, yung talagang pagbagsak ng katawan nila.
Mm.
And that's, that's actually alarming, no? Kasi syempre, malnutrition can actually lead to death. Akala natin parang okay lang yun, no?
Hmm.
Parang sabi, oh, sarap naman niya, pumapayat siya. <laughs> Pero hindi siya yung magandang klaseng pagkapapayat, no?
Pumapayat pero opo.
Oo.
Kasi hindi niya sinasadya yun, eh. No? So,
Mm, Once naman, Doc, halimbawa ang isang pasyente nagkaroon ng surgery for this kind of ano ah, problem sa kanya, dysphagia, ano, ilang months po bago siya talaga totally makakabalik dun sa kanyang ano, sa kanyang dati po na pamumuhay din?
hmm?
Tsaka yung treat, ay paano po ba, no, madalas na po ba rin siya nagpapa-check up nito? Gaano po kadalas?
Yes. You, uh, for example, no? For example, cancer patients, no? For example, may cancer patients kami, no?
Mm.
Sometimes ina inoperahan namin. Tapos during the healing process, nilalagyan muna namin siya temporary na N G T, no?
Mm.
Nasogastric tube para doon muna siya mag-feed, no? We allow it to heal siguro mga six to eight weeks, no? Bago tatry natin, no?
Tagal din.
Habang nakalagay yung N G T, tatry muna namin kung nakakakain na siya. Kung natotolerate na ng pasyente, it has to be gradual, eh. Hindi pwedeng, oh, pagkatapos ng six weeks, magbo-buffet tayo.
Mhm.
Ah. <laughs> Hindi pwede yun, no?
<laughs> Mm.
So, nag-buffet. Hindi pwede yun. So, dapat gradual talaga, no?
Gradual.
Kasi, siyempre, we have to check also na okay ba yung ano, pinagdugtong, okay ba, gumagana ba siya, is it working properly? Kasi kung hindi, tinanggal mo na yung tube, pinakain mo siya, <laughs> nag-, nag-, nagsasakal-sakal siya doon.
Okay.
Hindi pwede. So, kailangan, it's gradual. Tapos tama yung sinabi mo, it has to be monitored talaga. Tapos kami na din yung mag-a-assess kung, oh sige, every, every month na tayong follow-up, or every two months, every three months, hanggang sa Humahaba na talaga yung case-to-case basis talaga siya.
Mhm. Case to case talaga. Mhm.
So there's no hard and fast rule about it. Hindi rin natin pwede sabihin na, oh, dapat in one week time, two weeks time, ganito, okay ka na.
Hmm.
No? So it depends on the case, it depends on the procedure that's been done to the patient. Kasi for example, laryngitis lang.
Mhm.
One week time, okay ka na ulit eh.
Okey na, mhm.
Hmm? Pero pag inoperahan ka, minsan, sometimes it's forever. No? Hindi ka talaga makakain, dito ka na talaga kakain.
Oh.
So, yun yun. Yun yung problema doon.
Hmm.
Any message po sa mga families po or isa sa mga pasyente po na meron pong dysphagia po?
Okay. So, sa mga kasambahay po na nakikinig at may question po, siguro for some people, ngayon, ngayon lang din ninyo narinig ang dysphagia, no?
Mhm.
So, dysphagia, again, ito po ay yung paghirap sa paglunok, no? Or minsan sinasabayan ito sa pagsakit sa paglunok. So, ito po ay dapat hindi natin na mababaliwala kasi po, ang end point po nito, pwede tayong magkaroon ng tinatawag na malnutrition, no? Pwede tayong mangayayat, pwede tayong manghina, pwede tayong mag- magkaroon ng mga sakit, no? At pag hindi po ito na correct, pwede rin ito mag-lead into death later on. So please, uh, magpakonsulta po tayo.
Mhm.
Kung hindi man lang kayo makapagpakonsulta sa private, meron po tayong mga government hospitals that are free na na pwede po niyong puntahan. Tsaka meron po tayong M C G I clinic, di ba?
Yeah.
Yeah.
Every Friday, libre po yun sa Marikina. Kailangan nyo lang bumiyahe. <laughs> Kung wala.
Mhm.